So kung nagtataka kayo kung ano nangyari, ano, so dito kami ngayon sa loob ng Panama Canal. Dito sa may Gatun Lake mismo kasi nakapasok namin yung unang lock at naka-anchorage kami. So ngayon magbubunot kami ng angkla. So ito. At dahan-dahan namin bubunutin ito dahil nga maputik yung area na to. Kasi dito tayo sa lawa ng Gatun Lake sa Panama. So medyo mahaba ba yung intro natin, no? At medyo jamming lang muna. Don't worry guys, papakita natin yung mga magagandang senaryo dito mamaya sa Panama Transit. So yung mga hindi ko nakunan dati sa aking mga vlog. So dito makikita nyo, no, anong ganda ng Panama Canal at mga tanawin dito. At ito, nagbuka tayo, no, na prepara pagbunot ng angkla. At inumpisa na natin. So manood muna tayo guys, at para ma-enjoy nyo ang mga ginagawa namin dito sa pagbunot ng angkla. Okay. Kita nyo naman kung gaano karaming putik yan. So sa area na to, sa loob ng lawa, wala masyadong kabahay-bahay dito, no. Kasi yung lawa na to maraming buhaya. Kaya medyo ingatin tayo, baka mamaya makasurvive ka sa hulog dito pero hindi ka makasurvive pag nalapa ka ng buhaya. So ayun, one shackle on deck na lang. Pagbira namin ng angkla at ito na. Kita na natin yung mismo angkla at laki ng nakuha niyang putik. Buti na lang nahulog din. Kailangan nating linisan yan kasi pag matuyo, madumi rin siya tingnan sa port, no. Kita mo yung hawse pipe niya, yung pwestuhan ng angkla niya. Ang dami ring ipot ng mga seagull kasi tinambayan ng mga seagulls. Buti na lang may anchor wash tayo na medyo malakas-lakas din. Pero gayon pa man, no, tingnan mo kung gaano kaputik.
Yan sa likod niya, bot. Yan, bot. Yan, yan. Abante konti. Yan, yan. Yan, ganyan mo lang, bot. Yan, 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 yan. Yan. Okay, ulit. Kuhanan sa camera, rainbow. So, darating kami pala ng Korea guys, no? Mga kuha na. Mga magpapasko na. So ito, tumakbo na kami after namin doon. Papunta na kami ng Lac. So enjoy guys sa panonood. I hope magandahan nyo. Magandahan nyo.
Gwapo gid ya. Palukpak.
DJ Tansky Remix.
At ito na yung senaryo na dito sa loob ng lock. So meron silang babaeng crew dito. May umakyat na babae dito guys. Ayan. Siya lang mag-isa pero mabait yung boso nila kasi kuhan siya, no. Inalagaan siya dito. Hindi siya pinababayaan, no. So first lock, ito, nakapasok kami. So ayan, ito yung itsura ng kanilang gate dito sa may Balboa. Ang ganda rin yung gate nila dito, ano, malinis. Ayan. So, takbo na tayo. Proceed tayo sa next na lock. At ito na yung sa kalagitnaan, yung mismo opisina nila dito sa Balboa. So doon sa Cristobal guys, hindi nyo ba alam na meron dong spot para sa mga turista, no? At nakikita nila yung pag-transit ng mga barko doon. Meron silang stage, may mga turista doon nagpapa-picture. Kasi napakaganda tingnan kapag nasa labas ka o doon ka mismo sa lupa, no? Habang nagta-transit yung mga barko patawid ng kanal. So maganda rin doon, ginawa nilang pagkakitaan para sa mga turista. So next vlog guys, abangan nyo na lang. At kami, kuha na kami, proceeding na kami pa Korea. So siguro darating kami doon bago magpasko o di natin alam, depende sa takbo. So last gate na to guys. Kita-kits na lang next vlog. Salamat sa mga suporta, no? At diyan kayo lagi. See ya.